Mapagpalang araw sa inyong lahat. Sa araw na ito tatalakayin natin ang sanayang papel dalawa na pinamagatang ang pagsusuri ng Parabula mula sa Syria na pinamagatang Ang Tusong Katiwala. Kunin ang inyong mga sanayang papel para masagot natin ang mga gawain hinggil dito. Ako ang inyong guro sa Filipino, si Ma'am Zita Solano Martinez. Una, ilalahad ko sa inyo ang mga layunin ng ating aralin. Una, nasusuri ang tiyak na bahaging napakinggan ng Parabula, naglalahad ng katotohanan, kabutihan at kagandahang asal. Ikalawang layunin, nasusuri ang nilalaman at elemento, kakanyahan ng binasang akda gamit ang mga ibinigay na tanong. Narito ang isang video presentation na nagpapaliwanag sa kung ano ang Parabula. Panuorin natin ito.
Ano ang Parabula? Sa bidyong ito, ay iisa-isahin ang lahat ng may kaugnayan sa Parabula, tulad ng etimolohiya ng salita, kahulugan, elemento, at katangian. Ang Parabula ay akdang pampanitikan na umaakay sa tao sa matuwid na landas ng buhay. Kilala rin ito sa tawag na talinhaga. Sinasabing ito ay natagpuan sa kauna-unahang mga taon sa mundo at nabuhay sa mayamang wika ng mga taga-silangan. Ang salitang ito ay buhat sa salitang Griego na parable na nangangahulugang pagtatabihin ang dalawang bagay upang pagtularin. Gumagamit ito ng tayutay na pagtutulad at metapora upang bigyang diin ang kahulugan. Ito ay isang maikling kwento o salaysay na nagtuturo ng kinikilalang pamantayang moral na karaniwang batayan ng mga kwento ay nasa banal na kasulatan. Tungkol ito sa buhay ng tao na nagaganap at maaaring maganap kung saan naglalaman ng mga aral ukol sa espiritual o kagandahang asal na magiging gabay ng isang taong nahaharap sa pangangailangang mamili o magdesisyon.
Maaari itong nasa anyong patula o prosa na malimit na nangangaral o nagpapayo hinggil sa isang pangyayari na kadalasang isinasalarawan ng isang moral o relihiyosong aral. Taliwas sa pabula, ang parabula ay walang inilalahok na tauhang hayop, halaman, bagay at puwersa sa kalikasan na pawang kumikilos at nagsasalita gaya ng tao. Karamihan sa mga talinghagang nasa Biblia ay mga kwentong sinabi ni Jesus na nagtuturo ng kung ano ang katangian ng kaharian ng Diyos. Elemento ng parabula. Una ay ang tauhan. Ito ang mga tao o karakter sa kwento. Sila ang gumaganap sa kwento na hango sa banal na kasulatan na maaaring makapaghatid ng inspirasyon at magandang aral sa mga mambabasa. Ikalawa, tagpuan. Ito ang pinangyarihan ng isang kwento. Maaring ito ay tumutukoy sa lugar na pinagdausan ng kwento, oras at panahon. Ang tagpuan ay pwedeng maging marami, depende sa istorya. Ikatlo, banghay. Ito ay ang pagkakasunod-sunod ng mga pangyayaring nagaganap sa kwento. Makikita ang simula, gitna, at wakas ng kwento. Ikaapat ay ang aral o mensahe. Ito ay ang mahalagang matututuhan pagkatapos mabasa ang isang kwento. Marami ang gustong iparating sa atin ng parabula, kaya dapat natin itong isabuhay, lalo pat ito'y nakasulat sa Biblia. Narito ang ilan pang katangian ng parabula. Realistiko ang banghay, ang tauhan ay tao, may tonong mapagmungkahi, at maaaring may sangkap ng misteryo.
Mga halimbawa ng parabula. Ang alibughang anak. Ang talinghaga ng nawawalang tupa. Ang magandang dilag at ang kuba. Ang regalo ng liwanag. Ang balyenang naghangad. Mga pahayag mula sa mga halimbawang parabula. Ako ang pinakamalaking nilalang sa mundo, kaya't hindi ako nararapat sa karagatan lang. Sa lupa, mas higit nila akong kikilalanin at hahangaan. Mula sa Ang Balyenang Naghangad. Sino man sa inyo ang mawala, hahanapin ko rin. Kung papaano kong hinanap ang isang ito, dahil lahat kayo ay mahalaga sa akin. Mula sa Ang Talinghaga ng Nawawalang Tupa. Naniniwala ka ba na ang bawat nilalang ay may pinaglaanan ng Diyos ng kapareha sa buhay? Mula sa Ang Magandang Dilag at ang Kuba. Ang apoy na iyan ay nagdadala ng liwanag. Kapag dinala mo yan sa iyong mga kasama, tiyak na makikita nila ang maraming bagay. Mula sa Ang Regalo ng Liwanag. Tayo'y nagsasaya ngayon sapagkat ang kapatid mong namatay ay muling nabuhay. Nakita nating muli ang nawala. Mula sa Ang Alibughang Anak. Sa madaling salita, ang parabula ay maikling salaysay na mula sa mga kwentong hango sa Biblia na nagsisilbing gabay at umaakay sa tao sa matuwid na landas ng buhay. At ang mga elemento nito ay ang tauhan, tagpuan, banghay, at aral.
Marahil ay naunawaan niyo mabuti ang ating napanood na video presentation na nagpapaliwanag sa kung ano ang Parabula. Ngayon ay tukuyin natin ang nakapaloob sa ating gawain. Okay, tukuyin naman natin ang nakapaloob sa ating unang gawain. Okay, may mga larawang pinapakita dito na kinakailangan yung tukuyin sa kung ano ang kilos na kanilang ginagawa. Okay, nakikita niyo ang mga larawan. Tukuyin kung ano ang mga ginagawa sa bawat larawan. At matapos magawa, ilalagay ninyo sa mga pusong nakikita ninyo kung ito ay nabibilang sa katotohanan, kabutihan, o kagandahang asal. Okay, pag-usapan natin ang pamantayang moral. Okay, ito ay tinuturo sa inyo sa inyong religion class at sa inyong edukasyon sa pagpapahalaga. Ayon dito, ang pamantayang moral ay mga prinsipyo o etika na itinuturing nating mabuti at mahalaga na maaaring kasama rito ang pagpapatawad, katapatan, pag-ibig, paggalang sa buhay at pagpigil sa sarili. Kaya naman apektado ng mga pamantayang ito ang ating gawi, mga prioridad at ugnayin, pati na rin ang patnubay na ibinibigay natin sa ating mga anak. Pero kahit mahalaga ang mga pamantayang ito, bumababa pa rin ang mga ito. Okay, sagutin na natin ang ating pagsasanay A. Okay, nakikita natin ang mga salita sa ibaba. Ito ay ang mga karaniwang kaisipang nakapaloob sa mga Parabula na ating binabasa. Gumawa kayo ng tatlong talahanayan sa inyong mga sagutang papel or meron na mismo sa inyong mga las na hawak at tukuyin kung ito ay nabibilang sa katotohanan, kabutihan, o kagandahang asal. Okay, matapos natin magawa ang ating gawain, dumako na tayo sa ating lunsarang aralin. Ito ay tungkol sa nilalaman ng Parabula, ang Pusong Katiwala. Okay, panoorin natin ang nilalaman ng Parabula.
Nagkwento pa si Jesus sa mga tagasunod niya.
May isang mayaman na may katiwala. Nabalitaan niyang nilustay ng katiwalang ito ang mga ari-arian niya. Kaya ipinatawag niya ang katiwalang ito at tinanong.
Ano ba itong naririnig ko tungkol sa'yo? Kwentahin na natin ang lahat ng ipinagkatiwala ko sa'yo dahil aalisin na kita bilang katiwala.
Naisip ng katiwala.
Ano kaya ang gagawin ko? Aalisin na ako bilang katiwala. Hindi ko kakayanin na mabibigat na trabaho tulad ng paghukay. At nahihiya naman ako mamalimos. Alam ko na. Gagawa ako ng paraan para tanggapin ako ng mga tao sa tahanan nila kapag inalis na ako sa trabaho ko.
Isa-isa niyang ipinatawag ang mga may utang sa amo niya. Tinanong niya ang una.
Magkano ang utang mo sa amo ko?
Sumagot ito.
100 banga ng langis ng olibo.
Heto ang kasulatan ng pagkakautang mo. Maupo ka at isulat mong 50 na lang ang utang mo.
Sabi ng katiwala. At tinanong naman niya ang isa pa.
At ikaw, magkano ang utang mo?
Sumagot ito.
100 sako ng trigo.
Heto ang kasulatan ng pagkakautang mo. Isulat mong 80 na lang ang utang mo.
Sabi ng katiwala. Nang malaman ng amo ang ginawa ng madayang katiwala, pinuri niya ang kanyang katiwala dahil kumilos ito ng may karunungan, sapagkat mas marunong ang mga taong makamundo kaysa sa mga taong naliwanagan na tungkol sa Diyos. Kaya sinasabi ko sa inyo, gamitin ninyo sa pakikipagkaibigan ang kayamanan ninyo sa mundong ito para kapag naubos man ito ay may tatanggap naman sa inyo sa tahanang walang hanggan. Ang taong mapagkakatiwalaan sa maliliit na bagay ay mapagkakatiwalaan din sa malalaking bagay. At ang taong madaya sa maliliit na bagay ay magiging madaya rin sa malalaking bagay. Kaya kung hindi kayo mapagkakatiwalaan sa mga kayamanan ng mundong ito, sino ang magtitiwala sa inyo ng tunay na kayamanan? At kung hindi kayo mapagkakatiwalaan sa kayamanan ng iba, sino ang magbibigay sa inyo ng kayamanan na talagang para sa inyo? Walang aliping makapaglilingkod ng sabay sa dalawang amo, sapagkat tatanggihan niya ang isa at susundin naman ang isa. Magiging tapat siya sa isa at tatalikuran ang isa. Ganoon din naman, hindi kayo makapaglilingkod ng sabay sa Diyos at sa kayamanan.
Okay, naibigan ba ninyo ang ating parabula? Marahil ay masasagot nyo na ngayon ang mga tanong tungkol sa pag-unawa sa binasa. Nakikita natin ang 10 katanungan na nasa inyong mga module na kinakailangan niyong sagutin. Okay, bibigyan ko kayo ng sapat na oras, mga 5 minuto para masagot ang mga tanong ukol dito. Okay, gumamit lamang kayo ng isang pahayag o isang pangungusap.
Okay, magaling. Nagawa at natapos natin ang mga mahalagang tanong tungkol sa Parabula. At bilang bahagi ng ating pagtataya, nakikita natin ang dalawang kahon na naglalaman po ng inyong pag-unawa sa ating aralin. Okay, pumili kayo ng isang pangyayari sa akda na nagpapakita ng katotohanan, kabutihan o kagandahang asal na dapat nating tularan bilang isang huwarang kabataan. Iguhit ito sa isang kahon na nakikita niyo sa ibaba at sa katapat naman ay ilagay ang pagpapaliwanag sa kung bakit ito nagpapakita ng kagandahang asal. Okay, mahusay, nagawa na natin. At bilang kasunduan, okay, ito na yon. Ano, basahin at unawain natin ang sunod na sanayang papel kaugnay sa pagpapahayag ng kaisipan. Sagutin ang mga gawain hinggil dito. Iyon lamang po sa araw na ito, mga mag-aaral, at maraming salamat sa inyong pakikinig. Muli, ako ang inyong guro sa Pilipino, Ma'am Zita Martinez.